So, ano pa niya? Kaya lang ako pa
Cream dory.
Mahigit isang kilo.
Wala, mimiso. Pamiso. Pamiso.
Ayun, mga matik, magandang magandang araw. Pero dito nahuli sa tabing ilog. Cream dory, mga matik.
Pumapalag, oh. Oo. Pumapalag.
Pain, sa pain na huli.
Yan,
Nasa bingwit, hindi yung ano, yung walang pain.
Wala, ako bahala rito kaya. Ha? Ano bahala rito? Bahala ka? Magkita tayo sa motor bukas.
Sarap niya, mimiso.
Oo, pare, miso to pare. Paborito ko to pare. Pare, alam mo na, ha? Pare, ha? Oh, baka makawala.
Iya. Ginili dyan.
Pain ba sa pain?
Oo.
Sa GC to. Layo.
Layo.
Hapon.
Yung mga matik na huli
Papel, isa, siomay.
sa pamamagitan pain.
Magchi-chicken joy ako.
Mga kamatik, nakahuli sila ng cream dory.
Sino magsasawa sa siomay yung mga
Sa pain siya nakuha na po.
Ha?
Pain. Bulate.
Hindi, wrapper.
Wrapper?
Yung binabalot sa ukoy.
Ah, pwede ba yun?
Mga idol, nandito na tayo ngayon.
Yung mga matik, wrapper.
Ito, may
Ang pain nila, wrapper. Sa pambalot sa okoy.
24.
Kanina natuwa. Natuwa sila. Iharap mo po.
Kaya sila nakakuha.
Ikaw ang tutor dyan eh.
Yan. Binablog ko eh. Ayan o. Isang kilo lang ang laki niyan. Cream dory ang nahuli. Ayan.
Hey!
Ayan yung mga nakahuli.
Kaya mga matik nakahuli, bali sa wrapper, nakakuha siya mga matik, pain.
Kamusta mga kaibigan? Mag-umpisa na tayo.
Ayan.
<laughs> Master, ha?
Nakita niyo na may ebidensya, ha? Ang laki niyan. Ha? Malaki pa sa papel yan.
Isang kilo talaga.
Yan ang cream dory. Simple lang. Hindi gaano kalaki.
Ang bigat.
Yun, mga matik.
No.
Yan mga matik, mga nambibingwit na yan, mga palipas oras nila yan mga matik.
Mulaw? Sabi ni Mark?
Ngayon, dahil sa palipas oras mga matik, ito nakakuha nila. Malaki cream dory.
Presidente namin yan. Presidente namin sa Mariqueño Angler.
Yan, dito lang sa tabing ilog ng Marikina mga kamatik. Yo mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo yung nahuli nila na cream dory. Yan, nasa pain nakuha. Pambalot ng turon. Mga kamatik ang pain nila. Yo mga kamatik, hanggang dito na lang. Salamat. Yun, mga matik, dito lang yan sa ilalim ng tulay ng Marikina. Yun, mga matik, salamat. Pinakita ko lang sa inyo yung nahuli nilang cream dory.
Ang bangus ah.